Here. Sa kanya yung malaki.
Ito may ano, ampalaya. Oo.
Ampalaya.
Pero tanim to ng ano, ng pinsan ko na galing sa ano, galing sa ah, sa U S na parang pinag-eksperimentuhan tong ampalaya na kapag ibabad mo daw sa ano, sa tubig, tatamis daw yung lasa.
Tubig.
Ayun, so titikman natin para mapakita natin sa kanya yung ano, yung ah, reaction.
Ganun ba?
Oo.
Sige daw.
Actually, first time ko matitikman ngayon to. So, subukan natin kung talagang ano. Ako muna unang titikim para ano, para malaman natin kung
Ah, sige, oh.
Matamis talaga lang.
ano. Sabi, so tignan natin, tikman natin, pakita natin yung reaction sa camera. To, parang regular lang naman na ampalaya.
Oo.
Pero maliit.
Pero sabi, matamis daw.
Di ba yung iba minumukbang yun?
Yung ampalaya, matamis daw.
Oo. Hindi ko alam, basta may nagmukbang yan.
Oh. Subukan natin.
Tamis.
Tamis.
Eh, hindi siya matamis pero walang pait na crunchy na hindi siya masyadong matamis pero hindi siya mapait.
Ano? Anong lasa?
Tingnan nyo. Mm. Sarap.
Ito sa akin.
Wow. Sa tignan mo natin sila may kung anong reaction nila.
Pakita mo doon para makita sa ano.
Pakita nyo ha. Mm.
Okay, one, two, three, go. Mm. Oo ano?
Sarap?
Hindi siya
Hindi
<laughs>
pait.
daw.
Ah, sige, sige pa.
Yang malaki. Para ano.
Makakagat niyo ba yan?
Makagat.
Mm.
Dako ay mukha, ano.
Kailangan daw mabilis yung pagnguya.
Nguya gyud.
Mm. Matamis.
Saan napunta ang pait niya? Mapait man. Sabi niyo ma ano. Mapait.
Ano, kamas, kamas may?
Niloloko niyo ako.
Ano?
Ang laki pa naman.
Ah, isa pa. Isa pa.
Hindi na, ayoko na.
Isa pang kagat baka magpalit yung pait. Hindi siya mapait.
Mm.
Isa pa, isa pa.
Oo, baka yung isang
Mm.
Dili gid pait.
Isawsaw mo sa tubig.
Mm.
Isa pa, isa pa.
Baka iba yung malasa na.
Isa pa, isa pa.
Mm.
Ang laki pa naman sa akin.
Hindi, kagatin na pa, isa pa.
Das.
Meron pa.
Ah, ayun.
Sabi niyo, walang...
Pasado daw, matamis.
Ay, wala. Hindi, mapait. Ang laki pa naman ng kinagat ko.
Niloko tayo ng pizza.
Na-prank ako.